Hello, hello, hello mga pare ko. Welcome back sa ating YouTube channel. At uh, time check, alas tres na ng hapon. At uh, <clears throat> pupunta tayo sa may Pupunta tayo sa may ano pala na ngayon, no? Labasan na ng mga estudyante. Kaya pala nagkaka-traffic-traffic dito sa may tawiran. At uh, napakalamig na naman. <clears throat> Pupunta tayo sa may ano, Dollarama. Bibili ng ano, lagayan ng sushi. At uh, bibili rin ako ng mga kon, mga tawag yon, charging, charging ng cellphone. Kasi <clears throat> ano na yung mga ano natin, charging na char, charger natin eh na sisira na yung mga wire. Kaya mabibili tayo panibago. Kahit yung mga mura lang, kasi hindi naman nagtatagal. Kahit bibili ka ng bago, wala pang isang taon, sira na. Eh pag uh, yung mga local lang, eh bili ka ng uh, pagkano yung bago, eh, yung original eh thirty. Tapos eh <clears throat> Ayan siya oh. Ganyan ka special yung mga estudyante eh. Talagang inaalagaan ng gobyerno. Bili ka ng special. Ang bilis naman masira. Mahal-mahal. Bili ka na lang ng ano, ng local. Eh, magkano yon? Yung original, eh, thirty. Yung <clears throat> yung local na China made, ah, lima. Eh, di bibili ka na lang ng ano, anim. Para sa ganon, eh, kahit gamitin mo ng isang buong taon, eh, pwede pa rin. Ayun, nandito na tayo. Malapit lang naman dito sa bahay yung ano eh. Malapit lang naman dito sa bahay yung itong destination. Uh, parang Dollarama. Mura yung mga paninda nila. May nabibili kang mga one dollar, two dollar, mga kwan. Pero mayroon din mahal. Ayan. Pasok muna tayo doon. Hmm. Mayroon tayong nakitang ano dito, yung adapter ng ano, uh, ano natin, microphone. Ayun oh. Type C. Tamang-tama ano, pang ano, iPhone yung ano. Nakabili na tayo ng, bali bumili tayo ng ano ng pusa, pang jo, odor uh, remover. <laughs> Hmm. Ito yung mga pinabili na natin. Antayin lang natin si Missus na pumunta rito. Nandito na rin lang tayo, eh, antayin na natin siya. Yan, at uh, may kukontent <laughs> tayo ngayong uh, araw. May nabili akong ano, ganito.
Para sa ano? Para sa ano sana to? Sa microphone. Yung ano, may nabili kasi ako sa Amazon na ano, Ulanzi, yung ano, uh, microphone <clears throat> for vlogging. Ang kaso, dito ko lang nagagamit sa ano, sa iPhone. Eh, kasi yung ano niya, pang iPhone lang ito. Yung yung butas nito pang iPhone. Ito. Kaya swak na swak na siya, ganyan. Pag sinaksak ah, pag sinaksak mo, automatic nag na, nag uh, tawag yon, kumukuha dito ng battery itong para mag-transmit, ay yung it, bale ito to, transmitter siguro to. Tapos ito, ito pag inon mo to, pag inon mo ganyan, nakita mong mag-ilaw-ilaw na ng green, naka-on na siya. Pwede na siyang ano, nakakonekta na siya dito. Kasi ano na rin siya dito eh, naka ilaw na rin dito. Automatic na pag ano, ino mo, automatic na siyang mag uh, connect. Ayun na siya. Yan, pwede ka na nang mag ano diyan. Pwede, pwede ka nang magsalita through dito. Dito. Pag ilagay mo na ganyan, nakakonect na din dyan pag nag-play, nag-play ka na. Ganyan, oh. Ayan, nakakonect na siya dyan. Makikita mo yung kwan doon, umiilaw. Naka, naka ano na siya. Nakatransmit na yung sinasabi mo dito sa may cellphone. Kahit malayo ka, kuhang-kuha niya. Ganyan, ganyan ang kwan. Kaya lang, <clears throat> gusto kong gamitin itong kwan.
Yan, ikiganyan natin. Gusto kong gamitin itong uh, Samsung. Kaya naghanap ako ng ganito. Ito, ganito. Para magamit ko itong Samsung. Kasi ang ang ano point ko dito, yung nandito sa likod, pang ano, pang pang dito. Pang subukan natin. Yan. Yung nandito, kasya siya, oh, lapat na lapat. Pwede ko na sanang kuan. Kaso pag ano ko dito, maluwag. Ayan oh, hindi siya mag ano, malalaglag siya. Hindi siya maglalak. Maluwag, kumbaga. Ganyan sana ang style. Para magamit ko itong uh, magamit ko itong microphone dito sa Samsung. Kaya lang ito hindi pwedeng may saksak dito. Hindi may saksak dito. Yan o. Nalalaglag. Oh. Kaya budol. <laughs> Tawag yan, budol. Budol tayo ng China. Oh. Nabudol tayo ng China. <laughs> Yan. Bali, magkano ito? Ayan o. four dollars plus tax. Ayan siya.